Hold. Kasi magsakit yung <laughs> yung anak namin, oh. Wala, grabe pag-ingot. Tagay tao.
Ayo.
<gasps> Hala, walang birch tree. Andun, pero maliliit.
Ito. Tama bitaw na.
Ay, andun. Malaking birch tree. Tada! Magkano ang birch tree na 2 kilos?
Ay, 400 yan.
Ano 400?
Ito.
1.4 yung 400.
Ito yung maganda, dugay matagal maubos bitaw ni.
600 oh. 600 yung 2 kilos. Sorry, 93.
Ano?
Ayan, ito. Ay, sorry.
Oh.
Ito po yung binibili namin. Birch tree.
Apat. Apat, lima. Unom. Unom. Damihan mo na. Ilan na?
Ito mga ito napalit sa una.
Ah, pito, pituhin mo na. Isang buwan yun. Yun. Kape.
Oo, coffee. Ato, twin pack.
Gawa tayo ng train pack. Dito po. Bibili tayo ng coffee, mga kalingaw. At saka, ano pa ba ang bibili natin?
Ija namnam.
Ubos-ubusan na natin. Mag-grocery lang tayo.
Ija namnam. Ija makaon.
Yeah, marshmallow. Chocolate.
Kuan tong kap tong pagdaw ba? Tong ganahan niya.
Ay.
Tan katong murag donut-donut ba?
Ah, Dewy Donut?
Donut.
Murag nilabay naman tawagan. Nilabay na jud ta.
Ba?
<laughs> Dayon say feeling day magsakay diha day murag kanindot. Huh?
Oo. Ah, ayaw na. Dara ta doy donut na mo.
Unsay dili naganahan siya ani? Kalchis.
Oh, kalchis. Di ara di ay. Ito na lang. Kalchis.
Oh, yan dyan sa front para siyang kasi feeling day nasa front day. Oy!
Tura. <laughs>
May nag-iisang Dewy Donut. Ah, dalawa pala sila.
Dalawa na lang. Ito yung gusto ng anak ko. Sigurado maubos ito. So, yun. Wala na kaming ibang bibilhin. Yung sa anak lang namin. Ayan ah. Dari lang siguro kumuha mag-express mag-vlog ko.
Daming tao.
So,
Let's go home! Where are you? Dira. Malakaw.
yan. Ito na po yung grocery namin mga kalingaw. So, uwi na kami. Kita-kita tayo mamaya doon sa bahay.
Bye. Hold, Daddy, hold. Hello, hello, hold. Hold.